Patuloy ang ginagawang operasyon ng pinagsanib na puwersa ng militar at pulisya para tugisin ang mga miyembro ng rebeldeng grupong Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o B I F F sa bahagi ng Cotabato at Maguindanao. Ang B I F F ay breakaway group mula sa Moro Islamic Liberation Front na hindi pabor sa pagsasagawa ng peace process. Ayon kay Armed Forces of the Philippines o A F P spokesman Lieutenant Colonel Ramon Zagala, sa ngayon ay labing pito na ang nasawi sa panig ng B I F F, samantalang wala naman anyang casualty sa bahagi ng tropa ng pamahalaan.
Nagkaroon tayo ng several encounters, no? Kahapon at ngayong umaga meron pa rin tayong encounter. At ito ay uh, patuloy na operation, uh, yun na nga, upang matanggal natin itong mga elemento na to. Um, sa ngayon, no, ang uh, kalaban na nakita natin na patay ay uh, labing siyete. Uh, labing siyete ang confirmed enemy kill natin. Wala naman po tayong uh, casualties sa government side.
Patuloy daw ang pagtugi sa B I F F na walang ginawa kundi ang manakot at mamerwisyo ng mga inosenteng mamamayan. Sa ngayon ay umabot na sa mahigit siyam na libong mga sibilyan ang nagsilika sa lalawigan ng Maguindanao at North Cotabato sanhi ng naturang operasyon ng pulisya at militar kontra B I F F.
Law enforcement operations laban dito sa uh, mga lawless elements under Umbra Kato uh, ay uh, suporta natin to sa Philippine National Police. At ito ay um, deliberate operations upang matanggal natin yung mga lawless elements sa kanilang mga ginagawang mga atrocities dyan sa area ng Maguindanao. Ito ay um, kinakailangan natin gawin para um, hindi na magawa ng uh, B A F F na takutin itong mga kababayan natin dyan sa Maguindanao. At uh, mas spoil pa ang ating peace process na uh, nag-a-advance na dito sa M I L.
Sa kabilang dako, nagpahayag ng paniniwala ang pamahalaan na hindi makakagulo ang nasabing grupo sa patapos na peace process sa M I L F. Ang nasabing pahayag ay ginawa ni Presidential Advisor on the Peace Process Teresita Ging Deles kasunod ng pagkakalagda ng Normalization Annex ng Bangsamoro Framework Agreement at nakatakdang sa Marso lalagdaan ng Comprehensive Final Peace Agreement sa M I L F. Ayon kay Deles, hindi nakapagtataka kung may isisilang na bagong grupo sa peace agreement, pero ang mahalaga dito ay kung paano tutugunan ng gobyerno. Sa panig naman ng Malacanang, sinabi nito na sa kabila ng engkwentrong nagaganap ngayon sa pagitan ng militar at B I F F, umaasa ito na hindi ito makakaapekto sa sumusulong ng usapang pangkapayapaan sa pagitan ng pamahalaan at M I L F. Ako ang inyong kaibigan Ar Vargas para sa News Light.